Magandang araw po sa inyo mga taga or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pasubscribe subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin. Ang Samantala, mga mananalong uh, sangguniang kabataan official hindi makauupo sa pwesto kung hindi sa sa ilalim sa mandatory training ayon sa National Youth Commission. Narito ang balita ni Gracia. Ilang araw, bago ang nakatakdang barangay at sangguniang kabataan elections election sa BSKE sa October 30, nagbigay paalala ngayon ng National Youth Commission sa mga mananalong SK official. Sa panayam ng SMNI News kay NYC Chair Undersecretary Ronald Cardema, sinabi nito na batay sa kasulukuyang batas, hindi makakaupo sa pwesto ang sinumang mahahalal kung hindi sa sa ilalim sa mandatory training. It is mandated by uh, law that uh, all SKs, all winning SKs, uh shall have mandatory training uh, from uh, the DILG and NYC kapag uh, ikaw ay nanalong SK pero hindi ka nag-undergo ng mandatory training hindi ka makaka-assume as SK. Magugunita na taon 2015 na may pasa ang Republic Act Number no. 10742 o ang Sangguniang Kabataan Reform Act na layong pataasin ang kamalayan ng mga youth leader sa nation building. Kaugnay nito ipinaliwanag ni Cardema ang proseso na pagdadaanan sa training ng mga mananalong SK. Uh, kapag po kayo ay nanalong sangguniang kabataan, uh, sa inyong first uh, 15 days, i-schedule ng uh, local... Uh, government operations officer, yung LGOO ng DILG sa inyong bayan, at ng inyong local youth development officer, dun rin sa inyong LGU, yung inyong mandatory training. Ang mandatory training ay uh, merong mga training modules yan. Una, decentralization and local governance, para maintindihan nila kung anong role nila sa local government. Number two, SK history and uh, features uh, in government. Number three, meetings and resolutions. Kung paano mag-handle ng mga government meetings at ng mga SK resolutions. Number four, planning and budgeting. Yun, napaka-importante. Kasi bibigyan kayo ng pera, baka hindi nyo alam kung paano magplano at mag-budget. Kung paano gumawa ng... Uh, uh, activity, kung paano mag uh, syempre, madaming ano yan, dokumento hindi yan yung pwedeng uh, may naisip kayo activity, magwi-withdraw na kayo, walang ganon. Uh, you need to have a work and financial plan bago mag-release ng budget, di ba? Ganon. And lastly, meron tayong code of conduct and ethical standards para maintindihan ng mga SK, ano ba yung ano? Ang uh, mga limitations sa uh, sa inyong uh, pagiging SK. Maliban naman sa training, sinabi ni Cardema na mayroon na rin inilatag na plano ang NYC na magiging monthly activity sa mga SK official. Sumantala may babala naman si Cardema sa mga kabataan miyembro ng mga kakaliwang grupo na tumatakbo ngayong BSKE. Kung kayo eh, ang balak nyo lang pala sa gobyerno, eh, pumasok sa gobyerno para mag-recruit ng mga kabataan sa inyong community, para mag-join sa mga rallies o maging uh, may indoctrinate nyo para umakyat sa bundok, eh wag na kayong, wag nyo nasubukan. Dahil uh, kahit manalo kayo, hindi, hindi namin kayo titigilan. Nandito ang National Youth Commission, nandiyan ang SMNI, nandiyan ang NTFL-CAC. Talagang uh, kung yun pala ang inyong uh, purpose, to infiltrate the government through the SK, eh, talaga ang dinamin kayo titigilan. Sa huli, hinimok ni Kadema ang mga SK na maging reservist kasunod na rin ang inaasang pagpasa ng mandatory ROTC. Para sa Diyos at sa si Pilipinas, kung mahal, ako si Val Divina Gracia. Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pasubscribe na rin po sa channel ko. Babay po.